Dumating ako dito sa Brant, sa may Red Deer. Ito yung aking mali. It's my fault. My fault and my fault. But nakita ko sa Google Map kasi, sa Google na bukas sila na Saturday. Bukas sila na Saturday. Yung problema, hindi sila natanggap ng equipment during weekend. So ang mali ko, hindi ko siya tinawagan kahapon kasi expected ko na bukas sila, bukas yung gate. Ma-unload nila ako today para makapag-drive ako all the way to Edmonton. But Monday, today is Saturday. Wala. Saglit lang ha, saglit, saglit. Kabit ko lang tong aking plugs.
Hey, pilot! I need you, pilot. I need you now. We're almost there. 10:59, 11, bago sila magsarado mamaya alas 3. And just 15 minutes. Rat-rat na naman to. I mean, pagod na naman dahil mag Detach na naman ako ng gooseneck. What is gooseneck, guys? Sa mga hindi nakakalam, yung RGN meron siyang tinatawag na gooseneck. Okay, mamaya papakita ko sa inyo kung ano yung gooseneck. But itong, I think yung RGN type na mga Q-line RGN, wala pa yata kaming merong sa RGN, ha? Division. Wala pang hydraulic na RGN. Kasi halos ang mga RGN namin ay MG series or mechanical gooseneck. Mechanical gooseneck. I need to merge. Get out of my lane. I need a space. I need a space. I need a space. Oh, ang motor ay matigas ang ulo. Come on, that's it. Minsan may mga driver na hindi tumitingin sa signal light ng mga sinusundan nila. Yun ang napapansin ko dito. Ito nga pala ay Highway 2 ng between Edmonton and Calgary. Napaka-busy ng highway na ito. Makikita mo both sides <coughs> balikan, busy papunta sa Edmonton, papuntang Calgary. Kasi magkatabi itong dalawang malalaking city ng Alberta, itong Edmonton tsaka itong Calgary. So yung mga tao punta dito, yung mga taga Edmonton naman punta ng Calgary, taga Calgary punta ng Edmonton. Kaya napaka-busy kanina pa. Sobrang busy. Kaya napapansin ko minsan sa mga kotse, pag nag-signal ka ng magme-merge ka, kasi minsan nag-divide siya into 3 lanes. Ngayon, pag nag-merge na, mawawala na yung third lane, magme-merge ka sa second lane, hindi siguro tinitingnan ng mga driver or busy sa kanilang phone, kakahawak, or hindi ko alam. Kasi bakit malayo pa lang ako bago mag-merge 500 meters, nagsisignal light na ako para makakuha ko ng space, no? Makapasok ako ng safe and sound sa second lane. But diretso-diretso pa rin sila kahit malapit nang matapos yung, ang tawag doon, yung merging, yung third lane, malapit nang maubos. Diretso pa rin sila, ayaw kanilang pagbigyan.
Maybe hindi sila nag-pay attention sa likod ng sasakyan, or busy sila, or talagang ganun lang talaga sila mag-drive. Ayaw nila pagbigyan yung truck na makapasok. Pwede ka naman mag-change lane sa first lane, no? Pagtingin mong safe to do so. But ang mga ito, grabe. Kanina, eh, dinidikit ko na yung aking trailer sa isang pickup truck dahil patapos na yung third lane, pero ayaw niya akong pagbigyan. Dinikit ko nga sa left side. Ngayon, umikot siya, tumabi siya, umiwas siya sa aking left side. Kasi pag hindi mo gaganunin yung mga driver na to, itong mga class 5 drivers na to, parang mga siraulo to eh. Oh, sorry for my word, but yeah, it's true. Hindi sila nagpe-pay attention sa mga large truck na nagme-merge sa highway.
In 2.5 kilometers, take exit 405A on the right to Highway 11A East.
Basta sila, drive lang ng drive. Anyways, ito na yata ang aking customer. Yeah, I think so. Brad. Dito sa left side eh. 11A, 2 kilometer, that's right. But anyway, back to the topic, guys. Yeah, yung mga class 5 drivers, makinig kayo. Makinig kayo yung mga class 5 drivers, yung mga ganyan. Class 5 yan eh. Matuto kayong manood sa mga, ito yung Brad. Matuto kayong tumingin sa mga signal light, yung intention ng driver.
Take exit 405A on the right to Highway 11A East.
Matuto kayong tingnan kung ano yung intention niya. Liliko ba siya, kakanan, hindi yung parang wala kayong nakita.
In 400 meters, keep left.
What? Change natin to.
Keep left.
Arriving at coordinates, on the right. Turn left at the traffic light.
Dumating ako dito sa Brant, sa may Red Deer. Ito yung aking mali. It's my fault. My fault and my fault. But nakita ko sa Google Map kasi, sa Google na bukas sila na Saturday. Bukas sila na Saturday. Yung problema, hindi sila natanggap ng equipment during weekend. So ang mali ko, hindi ko siya tinawagan kahapon kasi expected ko na bukas sila, bukas yung gate. Ma-unload nila ako today para makapag-drive ako all the way to Edmonton. But Monday, today is Saturday, wala. So meron ako nakita ditong truck stop malapit, I think. Babalik ako doon, babalik ako sa aking rutang dinaanan para doon ako magpapalipas ng weekend today. Then babalik na lang ako bukas dito. Ah, no, I mean sa Monday. Arrival ko lang. Okay, arrival 2. Wala akong magagawa. Let's go.
Napunta tuloy ako sa malayong kabihasnan. <laughs> Walang washroom, may card lock, pero it's nothing. Wala. Walang washroom dito. Oh, I think that one. Pwede siguro dyan. Mali. Mali ko talaga. Kumpiyansa kay ko. Ah, meron. Yeah, that's good. Washroom and shower. Pero I think kailangan mo pang mag-fill up. You know? Washroom and shower. Call a friend tayo. Si Victor. Kasi nag-i-expect sila na darating.
Person you're trying to reach is not available. At the tone, please record your message.
Nag-i-expect sila na darating ako today sa Edmonton. But walang nangyari. Bek!
Mark, sa balita.
Wala, dili. Lunes pa pala ako manload dito.
<laughs> Unya to kay
Kulukoy talaga. Bukas sila pero yung shipping and receiving sarado. Ayaw din lang tumanggap ng weekend. So Monday. So mag-i-stay ako dito sa Cardlock. Malapit doon sa brand. Dito sa ano. Asan si Bon? Ano number ni Bonbon?
kuan Sorry sa ito.
I-text ko sa iyang number kay ako to panion diri kaya kuan mga on me.
Ato mo kuan Filipino food.
Kaya nga
Ang number niya, Mark, 1 Mark. 306
306
714
714
0108.
08.
So,
Tawagan ko to mamaya.
yan.
Merkulis pa ang biyahe niya, di ba? Ang alis niya?
Oh, Merkulis pa to.
Ay, samahan niya muna ako dito sa ano, hanggang Lunes, bukas.
Kaya ito tawagan, be. Uy, yan ito na eh.
Kalogawa, kumpiyansa kay ko eh.
<laughs>
Anyways, may na lang kay meron na siya card lock diri nga dako-dako gamay, sakto lang sa gilid-gilid. Dito na lang ako parking.
Sabi ato ni parking.
Malapit lang siya, wala pang 1 kilometer from Brant.
Kana bang imong kuan ba shades nimo bitaw nga kuan?
Ha?
Kana bitaw imong gisulot nga shades nga unsa na katong gipalit nimo sa Dakota.
Ah.
Oo, ang kanang nasa ilong ana nga guma, madugay matangtang na siya.
Ah, matangtang siya?
Oo, madugay makuan na siya, Mark, madugay pero ingna lang ko.
Dugay pa.
Depende sa paggamit. Ingna lang ko kay client na ba si client nagtrabaho sa kanang optical.
Naka-spare? Ah, pwede ra butangan?
Oo, di gitagaan ko ni client daw siya gagi. Kuan, ganahan kay ni ko. Ano? Siya kasi matangtang imong kuan para ikaw imo na lang ni siya itaod. Plastic nga noon, Mark, nga kuan solid daw kanang kuan balik dugay.
Ah, okay.
Oh, so nakabantay na ko nga smart na yung dati. Ako tong anaon daan kay dakoy spare diri gitahatag ni client.
Ah, nakakita day kani day?
Ah, kita ko nang imo parehas biyata og kuan.
Oh, gipalit man ako nito sa Ontario.
Oh, parehas na og kuan ko nga. Nga ako kay dili sa biya aw kuan biya ako katong usa wa ay suma.
Yeah.
So, kabantay na ko nga. May buhaton ba?
So yeah. Wala. Papakita ko sa inyo yung area. Out of nowhere, walang mingaw. Parang industrial siya, malapit sa highway to. But nothing. Nothing at all. So hinihintay ko muna matapos yung update ng aking Air 2S firmware na. Kasi nga, ngayon, ang ginagamit ko na remote control ay yung nabili ko sa isang driver din na meron siyang bago pa, $200.
So ngayon, kailangan siyang i-update lahat, firmware ng drone at saka dito. So kailangan, ito pala, iba yung gagamitin niya eh. Parang, I think, kailangan siya nakakonect sa <laughs> internet. Yun ang pagkakaalam ko. Kasi kanina, ayaw siyang lumipad. Kailangan ko pang i-connect sa aking company phone. But this one is good. Wala nang cellphone na ginagamit kasi dati, itong aking cellphone ang aking kinakabit dun sa lumang style. Itong kagandahan, meron na siyang screen, touchscreen siya, may internet na pwede kang mag-connect. Then, yeah, mas mabilis sa akin pero kailangan ko lang siyang i-update lahat ang mga firmware available, blah blah blah, DRC, DJI RC volume 01. So, maghintay-hintay kayo kasi mamaya papalipad ko para makita niyo itong area kung nasaan ako naka-parking.